Ang mindset ng O F W, pagpunta ng abroad, ako na yung mag-aahon sa kahirapan ng buong pamilya ko. Okay lang po sana yon, kaso nga lang hindi mo kakayanin kung ikaw lahat eh. Kung ikaw lahat, pati ba naman kapatid mo, asawa ng kapatid mo, pamangkin mo, or ganito, ikaw na maglalahat. Wala nang matitira. Always remember, we must pay ourselves first. Ibig sabihin, pag priority mo yung sarili mo, pag priority mo na mabago yung buhay mo, madali lang bang tumulong kapag ikaw meron ka? Paano ka tutulong kung wala ka? So dapat, ang pinaka-importante pala na unahin mo muna is what? Ourselves. Sarili natin. Kasi inuna ko sarili ko eh. Like ko nga sinasabi, you cannot give what you don't have. Ibig sabihin, hindi mo kayang ibigay yung wala ka. So dapat magkaroon ka muna para kaya mong magbigay at kaya mong tumulong. So, one perfect advice na nalaman ko sa, my, sa mentor ko, ngayon, ina-apply ko, inuna ko munang tulungan yung sarili ko. Inuna ko munang pakitain yung sarili ko. Hindi muna yung mga kung ano-anong bagay na hindi naman related sa pagbago ng buhay ko. So, since nakita ko to, ito priority ko. Nung kumita ako after six months, after one year, after two years, then may pambigay na ako. Since may pambigay na ako, yung income ko tuloy-tuloy na. Karamihan kasi sa atin, inuuna yung mga bagay na hindi naman magpapasok sa atin ng pera. Inuuna yung mga bagay na hindi naman tayo kikita ng pera. So, my advice, okay, for you, actually, this is not ad- advice, this is more of a prescription. Dapat maging priority mo to. Dapat maging priority mo na baguhin yung buhay mo at kumita ka ng malaki. Kasi ang daming nasosolve na problema kapag kumikita ka ng malaki. Pay yourself first, magtira ka para sa sarili mo. Bakit? Ang daming O F Ws, ang daming nagtatrabaho sa labas, ten years, twenty years, thirty years na, kakauna ng ibang tao, nakakalimutan nila yung sarili nila. At dahil sa nakalimutan nila yung sarili nila, ay, forty na pala ako, fifty na pala ako. Walang nangyari sa buhay nila. Yung mga tinulungan nila ng, ng ano, ng financial, moral support and everything, 'di ba? Nakalimutan na sila pero sila matanda na pala. So always remember, sa larangan ng pagiging successful, sa larangan ng pag-angat sa buhay, we must always pay ourselves first.
Alam niyo yung pakiramdam na hindi mo alam kung may mangyayari pa ba sa pagtatrabaho mo dito sa ibang bansa? Wala na yung spark na dati punong-puno ka ng pangarap. Ngayon parang pumapasok ka na lang para sumahod pero hindi ka na masaya. Hindi mo alam kung paano magsisimula ulit. Naging manhid na lang yata yung mga katawan natin sa pagod at sakit ng likod. Para tayo nagtrabaho sa malayo para ayusin yung buhay ng ibang tao. Ang selfish ba kapag umayaw tayo? Kasalanan ba pag pinili na natin yung mga sarili natin? Mamahalin pa kaya nila tayo kapag sumuko na tayo dito sa ibang bansa?
Yung naglalakad ka nga laang ay bigla ka namang may naisip. Ako nga pala si Ness, isang O F W dito nga sa Taiwan. At ayan nga ho ang naisip ng inyong tiya, abay nag-crave nga ho sa paksiw na bangus. Kaya ayan dumiretso nga ho ako din sa palengke sa may Sinpong. At tamang-tama ang daming bangus, ang lalaki pa nga oh. two hundred nga ho ang isa niyan. Pero ako ho ang binili ko ay yung tig-ipay nga lamang. Ay paano ga nga hoy, nga ngayon nga lang din ho ako makakapagluto na rin. At hindi ko nga ho alam. At gawa ng nag-YouTube pa ho ako para lang malaman kung paano nga magluto ng paksiw.
At dahil sa mahal nga ho ng gulay, eh di arin na nga laang talong ang aking binili. Ay paborito ko din naman nga ho ang talong na mahaba. Ay siya. At tsaka nga ho nilagay ko na aring mga bawang, sibuyas at tsaka nga ang luya. Talaga namang isiniksik ko na ho sa isda para mas maging malasa. Ay ang hirap din naman nga palang ipagsiksikan ang sarili eh, sa taong hindi ka naman gusto. Aba, saan na tayo napunta? Ayan, ilagay na rin natin ang pamintang buo. Sadya namang ang paminta ay parang puso, buo talaga. Kaya nga lang ay dinudurog ng iba. Ay siya, lagyan na lang natin ng asin para naman medyo may alat din. Pero mamaya, lagyan din naman nga natin ng suka para may maasim-asim. Kayo, may asim pa ba? At ayan nga ho, timplahan na rin natin ng tubig para naman hindi masyado ngang maasim. At pagkatapos nga ho niyan, ayan, isasalang ko na ho yan. Yung sili, ay mamaya ko na ho ilalagay. Ayan, at gawa nga ho ng hindi ho ako masyadong mahilig sa anghang. Kaya sa huli na laang ho yan. May inilagay din nga pala ho ako dyan kaunting mantika at asukal pampa balanse ng lasa. At ayan, luto ng aking paksiw na bangus. Ang sarap!